Ay sus, napakasarap naman talaga ng kalderetang kambing. Ang ulam na hindi nakakasawang kainin. Sira na naman ang aking diet. Let's go! Pag kalderetang kambing, butter ang ating gagamitin. Maggigisa lang tayo ng sibuyas at bawang dyan. Pagdami ng sibuyas, mas maganda. Pag nailagay mo na, halu-haluin mo na. Pinagsasabay ko na yung dalawang yan para sabay ang tusta. Pag malambot at naaamoy mo na, ilagay mo na ang karneng kambing. Iyo lang halu-haluin, maya-maya magtutubig na din. Pag nagtubig na, lagyan na natin ng pampalasa. Oyster sauce, mga tatlong kutsara. Itong sa akin, sinagad ko na. Tinaktak ko na kasi wala na. Pag magkakalderetang kambing tayo, aba, hindi mawawala ang Reno. Inilalagay ko na agad lahat yan para manuot ang lasa. Hindi kalderetang kambing yan kung walang Leia and Perrins. Lagyan mo na rin mga isang kutsara. Dagdagan mo na rin ng tubig at tayo magpapalambot na. Makalipas ang isang oras, ang Eden cheese ilabas. Yan ang isa talaga sa nagpapalinamnam ng ating kalderetang kambing. Dahil malambot na yan, pwede na natin ilagay ang pampalapot. Dinurog na Skyflakes, yan nga palang nilalagay ko. Siyempre, yung sakto lang para maibigay ang lapot na gusto mo. Kulang na lang ay sili dito kung puro matatanda kayo. Dahil maraming bata dito, okay na to. Sarsa pa lang, panalo na to.